What's up? What's up mga ka-insik kalangga? Kumusta? Kumusta? Welcome back sa ating YouTube channel, langga Insek Vlog. So for today's vlog mga ka-insik, no? Yan po, nagpakain po si Father sa kanyang mga manok. Kasi pupunta po kami sa bundok mga ka-insik para ipastol yung baka natin. Yan. Asa mang uban na pa? Kunti yung kuan mga manok na dumating, siguro ang iba na andyan pa sa kuan guro. Tabi-tabi.
Lakad na.
So ayan na mga ka-insik, no? Punta na kami sa bundok para magpastol sa baka. Ikot mata na kada. Okay. Mais na to ba, no?
Hmm.
Hawa na kayo.
Oo.
Unsa na nga tumba pa, oh?
Ito lang ito. Baba.
Ah. Yan, hawa na mga ka-insik, no? Hawa na. Nahawa ng ating mais.
Iputol ko rin di ako.
Pwede rin ipaputol na to, na ipauling ba?
Hmm.
Pwede rin hinoon.
Hmm. Pero
Samahan niyo kami mga ka-insik punta sa bundok para magpastol sa bakala.
ito na
Masanggi guro ni mga kuan pa siguro.
mga sistema.
September, no? September hinapos guro ni.
Lagi wa na kaya sa libre.
Oo. Kuna pa may lingho na ni makuha, no?
Pag na lang.
Sa
Labi ng
oo. Ah. <coughs> Punta kami sa bundok mga ka-insik. Painom na itong baka pa.
Ah.
Magpainom po kami sa baka niya. Oh, at saka yung anak kay ma ako. Malibang ako sa anak mga ka-insik, no? Yung anak ng baka is ano siya. Cute kayo. Cute. Hinto muna kami sandali mga ka-insik para magpahinga. Yan. Si Father. Kung daan mapunta sa bundok mga ka-insik.
Gumawa si Papa dito ng kuan, daanan. Yan. Pugdaanan no ng baka, kambing. Yung kambing pa, saan mo nilagay? Nasa atin lang. Nandun sa malapit lang sa bahay namin yung kambing mga kainsik. <sighs> Yan po mga kainsik yung nandyan sa kahoy. Ano yan, kanang wild dragon fruit. Yan, wild dragon fruit daw yan mga kainsik. Dati nakakuha ako ng kuan bunga. Ah, naam ganito si bunga gani oh.
Oh, nada.
Ano, ako nang buwak pa siya ba? Parang hindi niyo makita mga basta. May nakita akong bulak mga kainsik, bulaklak ba? Ay ginao. Ay nakitaan. Kabantay ka na naghaw nga rin oh.
Ha.
Na ginao. Buwak. Green pa, di pa makita. Di pa yan makita mga kasi kahit ilapit pa natin siguro yung kamera.
Ladies na maabot.
Ayan.
May putlon.
Hindi niyo makita lagi.
Dragon fruits.
Hindi niyo makikita mga kainsik. Kasi green siya eh. Yung kamera natin, cellphone lang. Hindi niyo makita. Wild dragon fruit yan mga kainsik. Pero mao daw mao gina katong ilang matinanom no? Mao magporma.
Oo.
Kan sa mawao sa kadako, pero lahi lang siguro na siya. Tangutang laki.
Ihas lang niya.
Ihas lang ba? Bisaya na ihas. Ihas.
Lang.
Wala ka nagpatupig kanina pa.
Wa ay no. Okay lang. Matulos na lang.
Mataas na yung buhok mo.
Lagi mo sa haringa diha ganun na kala.
Katuman si iyang pagumangkon.
Pag mo na. Ano siya.
Dadak nyo Josephine Goro kaluha ba?
Oh.
Sa kaluha.
Sa kita ka bang gusto Ay sa ito mo yaw.
So yan mga kinsik, pagdating natin ito mga kinsik, meron po dito mga kinsik, dati is damuhan, ngayon may mais na mga kinsik. No. Giumam ni siya mga kinsik. Taniman ng mais.
Kung mo akal terus mga
Ah, okay na. Do
ito mo.
lapas mo na yung pagkakuha na gada.
Ah, punta mo mga madre yan.
Yan na mga kinsik. May nakita po akong guwaba dito. Kunin natin yung guwaba. Guwaba. Yan. Nga maliliit wild. Wild guwaba. Kagmay mo yung bayabasa pa. Na. Yan. Yan. Dara. Kagmay maliit yung guwaba mga wild guwaba mga kinsik. Tikman natin. Tamis ba? Ang tama sa mga kinsik. Malapit na po tayo sa baka mga kinsik. Yan. Ang ingay ng mga estudyanteng dumadaan. Asa may agin mo pa? Isubay mo kasada de. Ha? Jenny ah. Ah, si Jenny mga kinsik. Ang baka. Payat lang baka mga kinsik pag may magsuso ba? No?
Pantok rin nimo di abot. Asam ni kuan nimo. Yan. Jenny. Laod siya. Jenny. Jenny, Jenny. Oh. Siti pangalan niya? Johnny, di ay Johnny.
Sino?
Lumapit siya sa akin mga kens.
Agi do.
Libon gihapon ni siya. Ikaw tag libon be. Libon. Libon, libon. Sige na. Takaw na. Sige na. Tara. Na. Uy. Tara. Biyan na kay, biyan na kay. Biyan kay, biyan kay. Allah. <laughs> Ngana kay mainom tagkuan. Minom ta, mainom. Dito, dito. Tara, tara. Talulo, talulo. Sige na. Agoy. Sige na. Yan. Pinumin namin doon sa kabila mga kensik. Kasi may sapa doon. May tinubdan ba, may sangi. Yan yung papainumin. Yan. Ah. Maraming puno ng mga guwaba dito mga kensik, bayabas. Ayun, pero hindi pa namumunga. Dami lang. La. Sanag musiko eh. Kulay daan nga to be.
Ha?
Huwat la ka dire.
Aha.
Eh.
Dalapan nakadam ko sa kanana.
Ah. La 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 la.
Kasi kaya kayo
La. Yan. Takbo. Oops. Num. Yan. Hala. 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 Yung anak niya mga kensik. Lingaw kasi nagdagan dagat ro, nagdagan dagat. Hala. Yan po ang kaniyang atabay mga kensik, no.
Diyan po siya iinom mga ka-insik. Yan. May kuan ka ng tinubdan ba? Dito. Yan. Tingnan natin. Inom ka dito, Johnny. Ayan po mga ka-insik. Yan po ang kaniyang inumanan mga ka-insik bitaw. Dito sa iinom. Maraming tubig ito mga ka-insik. Pag mainit siya, may tubig naman pero kunti na lang, no? Oops, ano? Bakit? Eh, kakit sa kong baby eh. Oh, mataga ka Johnny. Mataga ka, malaglag ka. Di ka sa kuan na, di ka kainom tubig diha noon. Dira, dali. Ni Johnny. Sunod ka sa akin. Dali. Dali, Johnny. Johnny, inom ka. Di ka mo inom. Na. Saan mo pag inom ka, uhaw na kay ka, di ka kainom. Hala, ay. Yan. Uhaw na uhaw yung inahin mga kinsik. Yan, tapos na. Tapos na siya daw mga kinsik. Yung si Johnny hindi umiinom. Yan. Balik tayo sa kuan. Balik tayo sa taas, sa bundok. Kasi walang makain dito. Tara. Ah, busog na busog yung baka mga kinsik ko. Butirik ang tiyan. Sige na. Na, Lourdes. Si Lourdes. Yan, diri, diri. Yan. May iihi pa. Na. Okay. Balik tayo sa taas. Yan, butirik na butirik. Ta, Johnny. Johnny. Yan. Ang ganda sa paligid mga kiyasik. Ang ganda dito laruan. Yan. Okay, busog na busog sila. Charan, charan, charan. Nakakahingal pang paakyat na po mga kinsik, no? Whoops. Di ka makaabot sa amin. Johnny! Oh, hahay. Ganyan talaga ang buhay sa probinsya. Hihingalin ka talaga <laughs> pag may ano ka, pag may ano, pag may hilahin ka ba? Okay. Si Papa is naka kuan lang dun sa bundok.
<sighs> Ako lagi pawat si Papa dito mga kinsik kay kaluya man gud. Ma. Ah. Iwan ka dyan. Maiwan ka dyan pag hindi ka susunod. Lah, niliko man to pa.
Amo para na. Mangita mo. Yung tawag ko na.
Ha. Sana ibutang? Alabong-labong man niya. La, la, kusog dagat eh. La. Uy. Eh.
Ala, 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 ala.
Nadi na sa ila.
Ito ni ang libon ko.
Grabe mursiko nimo, Johnny ay. May tingnan natin. Kita na ng libon.
Madako ka, na. Kwarta na na.
Yan, libon.
Punga.
Yung libon mga kainsik.
Ako yung pagpungaan ko.
Ni sa ilawom. May libon ni sa ilawom.
Oo, ano ko.
May libon ay.
No.
Ito talagang libon mga kainsik ko, libon. Hindi makita ninyo mga kainsik. Maliit mga siya, maliit.
Ako yung pagpungaan.
Karapa sa tawag sa inyo. Yan po. Libon mga kainsik.
Kuno na, kutok ay nga niyan.
Ano si pangani? Libon. Ah, malaki na. Malaki na si Johnny.
Ako may pag anong madugay-dugay ko din. At panguha ko lagi sa ko.
Ah, ay, nalapos sa PC pa.
Ha?
Nalapos buhi isa. Kaya nalapos sa PC. Sas, nalapos sa PC. Namon Johnny, oy, no? Johnny, oy.
Andre. Libon. Atas sa panguhaan do.
Panguan ni Papa libon mga kinsik.
Hindi na masige ngis-ngis. Nang ayo-ayo naman. No.
Dako.
No. <laughs> Bu, ano gini din.
Oh, manguan ka na sa akin, kuan-kuan siya, oh.
Oh.
Namasay ula.
Na.
Yan.
Panguhaan ba? Di ka. Tama, maanam lang nag.
Manam lagkuha ba?
Mas kanang dili panang magkuha sus.
Ang inahan, nasa na libon. Di lang paduol.
Ana ta sa pampadol man. Oh, magpakuha para ba kay
Ang cute. Ang cute. Pina niya, ang cute ba yan niya, oh. Ka-cute ba yan niya, oy.
pahikap naman na karon.
Nahagop naman eh.
Labi nindot ko
Nahagop naman ang baka. Magpahikap na gud siya mga kinsik.
labi nindot ko agok.
Kaodo sa tag kanang kuan mga kinsik, guaba ba?
Ito di pangon ko yung ito. Hindi mo to ah. Ay, talaga ko na. Yeah. Ko to ako sa may luto. Ay, daghan ah. Mura lagi mo lomboy mga lasang.
<laughs>
Pamusa ang sa ako pagtumba ba mo to. Lagot. Ayan na. Na magalibon tagsa ha.
Kaya kayo. Ah. Di sa gumagalaw-galaw mga kensik. Ganahan siya ba? No? Gusto siya sa kanang hiram-hiramin ba? Ayan.
Ah, napa. Ito din ito. Ang mga nuka ng mga
So ayun na mga kensik lang, no? Thank you, thank you for watching. Hanggang dito na po ang ating vlog. Kaya medyo mataas na yung ating vlog mga kensik, no? So next vlog lang mga kensik. Ingat po tayong lahat. Shout out po kay Auntie, no? At sa ibang mga subscriber natin, sa mga bagong subscriber natin. Hintay-hintay lang mga kensik langga. Ikwento po ni Langga yung saan nagsimula yung love life namin Langga, charot. <laughs> Saan po ano, no? Saan nagsimula? Kaya ganon. Kwento ni Langga mga kensik. Siya rin yung magkwento kasi sanay po sa Tagalog. Yung Tagalog ko is ano lang, binayabas ba? Binayabas. Manungay man. So ayan mga kensik langga. Thank you, thank you for watching. See you next vlog. Kasama ko si Father. Papa, hi sa pa, hi. Hi. Okay, bye-bye.
Bye.
Okay, bye-bye. Okay, bye-bye.
Bye-bye.